Ko muna dito yung manok, oh. Nagkasakit siya. Sinisipon. Sisipon. Yan siya, oh.
Yan siya?
Hina. Hindi siya kumain. Yan lang ang pagkain niya, oh. Ayan, nakit nanay.
Pagpungkad ng iwang, di ba?
Napakain. Pinainom ng gamot? Ano yung painom mo, Nay?
Paracetamol.
Paracetamol lang daw. Para sa ano? Trangkaso kasi. Sa may trangkaso, paracetamol lang pinapainom. Yan.
Nilanat na siya,
Diyan ko muna siya nilagay, oh, kinulong. Kahapon pa yan na ano eh, nagkasakit. Si nanay, pinainom niya lang. May tubig naman to. Dito siya, oh. Nilagay, dinakip ko kanina. Kaninang umaga kasi hindi siya kumain. Yan. Tapos, yung pagkain niya, kanin. Ayaw niya kasi na kumain ng ano, feeds. Kahapon pa to na nakita ko masama ang pakiramdam niya. Nanghihina. Kumakain naman siya kahapon. Tapos lumigsi siya ng ano, ng hapon. Ngayon, kinaumagahan ganito na, mahina na. Ayaw niya nang kumain. Binigyan ko siya ng kanin, oh, mainit-init pa yan kanina. Pero hindi niya kinain yung may tubig din siya dyan. Yan siya. Lalaking manok siguro to, oh. Ang bait na, no? Grabe ang trangkaso niya. Yan, dali na, na. Oh. Pinainom ka na nila, ana, nanay? Ayaw niya. Oo. Oo, diyan lang sa sahig. Diyan lang sa tabi. Diyan ka lang muna, ha? Kulong ka lang dyan muna kasi ano eh, kapag kung ka sa labas ka, hindi ka maano, maalagaan. Diyan lang ka. May tubig naman dyan pagkain ng iba, oh. Ito last time nagkasakit din. Yan, oh. May tubig pa siya. Wala nang ano, wala nang pagkain, ubos na. Pero last time nagkasakit din, nagtrangkaso. Dinakip ko rin to at saka doon muna inalagaan sa ano, sa loob ng ano, sa may kusina din. Lagay nanay. Trangkaso din to at saka yung ano, basa yung ipot niya. Pero ngayon okay-okay na siya. Ayaw nang lumabas dito sa kulungan. Na ano siya kapag lumabas eh, takbo ng takbo. Na inaaway ng mga kapatid niya. Diyan ka lang ha.
Hindi pinapalabas kasi kapag lumabas, itakbo ng takbo. Ito rin, oh. Yung maliit. Diyan na maliit, oh. <laughs> Ting-ting! Uy! Natakot si Ting-ting. Ito, kapag lumabas yan, takbo na takbo din. Ito pa yung isa, kinulong din namin dito, oh. Babaeng manok kasi takbo na takbo din ito, oh. Pag na ano. Ayan siya, oh. Yung dalaginding. Kung gusto niya nang mag-ano, nahabol ng lalaking ano, manok. Kaya ano, hirap kasi kapag ano sila, makaano sila punta sa kabilang bakod, yun, may mga aso kinakain. Yung dalawa din, oh, dito din sa kulungan. Ito na lang, palayo lang yung sakit. Wala na sila, tapos na sila kumain. May tubig na lang naiwan dyan. Kinukulong yan sila kasi tumatakbo at lumilipad sa kabilang bakod. Baka ano, kainin ng aso. Toothpick sila ng aso yan. <laughs> Sige na, oh, yan lang, oh. Pahinga na kayo. Oh, ito yung may sakit, oh. Na, checking later, ah. Check naman mamaya. Oh, painom na. Yan, may tubig ka dyan, oh. Uminom ka. Yung isa, dalawa. Ito rin tatlo. Sira-sira na. Wala kang makitang manok dito, oh. Tumatago sila sa, tago sa gilid ang mga manok. Wala na manok. Nandiyan sila pala sa gilid, oh. Natago. Apat na lang sila. Yung mga teenager na manok. Hayaan na lang dun sila. Yan, oh, sira-sira ng mga ang kulungan na.